Welcome or welcome back po sa aking channel mga ka-Jedi. And today episode, samahan nyo kami sa napakagandang trail ng Johnston Canyon Falls dito sa Banff National Park, Alberta.
Johnston Canyon. Ito na mga ka-Jedi. Start na ng aming adventure.
Yung alin? Hindi nga.
Mami ko sa iba nakatingin, hindi naman ako nakatingin dyan.
Saan? Tinuturo ko nga sa'yo, ikaw naman.
<laughs> And dun sa may washroom nakalagay meron daw wolf dito sa area. Mami, baka may wolf ah.
Oo.
Pero nakabura yung aggressive, so hindi aggressive yung wolf.
Kasi ang daming tao.
Ah, lamig ah.
Kaya nga, sabi ko sa'yo eh.
Ang lamig dito. <laughs>
Ate, you don't wanna close your jacket?
Kaya papagpawisan tayo. Kaya ito yung pinili namin hiking mga ka-Jedi. Kasi kung magbabike, isa aangkas lang sa akin doon dalawa, di pagpapawisan to. Kaya susundan namin tong ilog na to papunta sa may falls. Tatlo yung falls dito mga ka-Jedi. Yung unang falls 1 kilometer, yung pangalawa 2.4 kilometers. Yung pangatlo, Ink Pots, 5,000 kilometers. Yan. Ito guys, pataas ng pataas yung elevation namin. Ito mga ka-Jedi, meron din mga cabin dyan sa may taas. May mga nag-i-stay dito. Hindi ko alam kung magkano cabin dyan, pero ang gaganda ng cabin.
You there's my camera, right?
Kobe! <laughs> Excited yung aso namin. <laughs>
Coffee! Daddy, see coffee too.
What? Oh my God. Dito mami oh. Oh, first time namin papasukin tong trail na to mga ka-Jedi. At dati nagbike kami, syempre pagod na rin kami magbike. Tapos <laughs> 3 hours biking. Inabot namin, kaya hindi na kami nag-hike papunta dito sa falls. At gagabi na kami nung araw na yun eh. Ang dami nang naglalakad pabalik ah. Ang tataas ng pine tree rito oh. Tatagal na siguro yan. O dahil siguro malapit sila sa may ilog kaya tataas. Ang lalaki ng puno. Ang ganda. Gubat na gubat. Oh, it's wet.
Yan, malapit-lapit na kami mga ka-Jedi. Medyo lumalakas yung agos dito. Ganda na ng trail dito mga ka-Jedi. Taas na. Lamig dito mga ka-Jedi. Ah, ito na yung trail na maganda. Ayan mga ka-Jedi, ang ganda ng lugar dito. Ang ganda ng formation. Ano, dalawa camera hawak ko? <laughs> Ano, dalawa camera hawak ko? <laughs> Ayan, rinig na rinig yung ragasan ng tubig, no? Let's go. Yeah. You good? Coffee, dapat pala iniiwan kita sa car eh. Ganda ng trail dito mga ka-Jedi. Tingnan niyo yung likod. Diba, ang ganda ng daanan. Magbuhat na may baby.
Ito mga ka-Jedi, puro bato-bato na rito. Solid oh. Canyon. Kaya tinawag yung Johnston Canyon kasi parang siyang kanal na meron ano sa gitna eh.
Never look.
Dumadaan kami sa gilid.
The way that coffee just looking like. Oh no, that's.
Hindi ko alam kung mga ka-Jedi kung ito na yung unang falls, pero parang mababa eh, no? Hindi ko sure. So, ganda pa rin yung trail mga ka-Jedi. Nasa gilid ng bato. Kinabit nila yan. Ganda. Ang ganda ng trail na to. Nasa gilid ka. No? Sa gilid ka ng Rocky Mountain. Tapos nakahang yung ano, yung trail. So mga ka-Jedi, kung gusto mong pumasok doon sa may cave para kita yung talon, pasok ka doon sa kuweba. Kaya lang may line up sila. Kaya may lalabas, may papasok namang isa para malapitan yung talon. Yan, ganda rito. Haba ng pila mga ka-Jedi.
Okay.
No.
Ito yung pila mga ka-Jedi. Pag nakikita nyo doon sa Instagram post, ito yung reality. Pipila ka muna rito. Wala na, wala nang araw. Ayun, umaraw na mga ka-Jedi. Ganda yung araw dito. So, malapit na kami dito sa may kuweba mga ka-Jedi. Siguro maganda yung picture dito kasi mahaba yung pila. <laughs> Umuulan pala dyan, ha? Oh my God! Lakas!
I can't hear you!
<laughs> Uy, grabe mga ka-Jedi! <laughs> Ang lakas ng ragasan nung snow, ay nung talon. Grabe oh. Sophie! Hey kabate!
No way!
Oh my God! Dagdag na naman sa aming memories or moments namin. Pwedeng panoorin balang araw paglaki ng mga bata.
Matapos ang mahabang pagpila doon, itong talon ng nakaabang. Grabe oh. Okay, babalik na kami mga ka-Jedi at maraming nakapila, nakakahiya naman. Naka 2 minutes na kami rito. Let's go! Bye bye, Paul! Oh my God, nabasa yung papi ko. Kawawa naman. Takot ka, Kopi?
Takot ka sa falls.
Shaking oh.
<laughs>
She's shaking oh. Oh. Oh, let's go back na in the car. Okay, let's go.
Well, can we go swimming now?
Swimming eh. Oh, let's go swimming.
Because
Yun, balik na kami mga ka-Jedi. At hindi namin pupuntahan yung pangalawang falls kasi nga another 1.4 kilometers in. Medyo malayo na, baka mapagod yung mga bata.
Daddy, yung pataas, Daddy.
Oh.
Maganda.
Kopi, <laughs> na-stress si Kopi sa falls.
Ang daming fans yan.
<laughs> Na-stress yung papi namin sa falls mga ka-Jedi. <laughs> Daming nakaparadang bike dito mga ka-Jedi. Ayan oh. Ito yung mga magagandang bike mga ka-Jedi. Norco. Hindi ko alam kung inupahan yan. O inupahan sa snow. Basta, snow tour ayokong lapitan eh. Tapos yung motor niya nasa gitna. Mas tipid sa battery yan mga ka-Jedi. Ganyan yung isa kong bike eh. Yung ginagamit ni Mrs. Mas tipid sa battery yan, kaya lang mas fun gamitin yung may throttle yan kasi hindi pwede throttle. So mas maganda gamitin yung may throttle para kang nagmumotor mga ka-Jedi. Meron din yung pedal assist kung gusto mong tipirin yung battery. Parang ganyan. Yan, pedal assist lang yan mga ka-Jedi.
At syempre, gaya ng pinangako namin sa mga bata, ang pag-swimming pagkatapos ng aming mahabang lakarin sa may trail ng Johnston Canyon.
Good job. Go mami. Tipid ka na agad, hindi malamig. <laughs> Lalamig. <laughs> Kaya na mami. Let's go. <laughs> Ah, mami.
Hanggang dito ko na lang po ito tatapusin mga ka-Jedi. Maraming maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa aking channel. And Jedi Cycle, signing out.